Mga boss, so mayroon tayong Mazda ngayon, three two three. So nineteen ninety-six model, all power mga boss. Uh, one point three lang mga boss, kaya napakatipid sa gas. So yan, carb type to mga boss. So power steering, napakalambot na ng manubela. So sarap i-drive mga boss. So ito yung kanyang katawan. So tatanggalin natin mga boss yung, yan, yung basag na yan. Tatanggalin natin yan. So yan. Ikutan natin yung kanyang katawan. Yung pintura mga boss, medyo maayos pa. Makinis pa. So yung gulong natin, pupwede pa. Mags, maayos. So yan, may gasgas yung, so hindi maiwasan. Kakaroon ng gasgas. So yan, gulong natin, pupwede pa. So itong yung tent natin, medyo may mga bula-bula na. Pero pwede pa. So yan, buo. Buo yung taillight natin. So naka-open muffler tayo mga boss. Pero hindi yan ganun kaingay. Sakto lang. Pag binibirit lang siya maingay. So ayan. Nakatint na rin pala mga boss. So, ayan. Silver. Oh, silver mga boss. Mga gasgas, mga guit-guit. So ayan. Mags, maayos. So sa loob tayo. Silipin natin yung loob. So ito. So dito muna tayo sa pintuan mga boss. All power mga boss. So naka power window lahat. Kaya lang yung tatlo lang gumagana, yung isa driver side, ah, hindi po gumagana mga boss. So ayan. Pero siding natin buo, walang punit, maayos pa. So ayan. Kabila, ganun din. Napakalinis. Maayos pa. So yung sa ceiling natin, so ayan. Ay mga boss, yung sa bandang dulo lang ngayon. May mga punit. So ayan. So silipin natin yung loob. So ayan. So yung kanyang steering. Ayan. So subukan natin start. So yung starter niya wala na sa susi. So on, on. Tapos naka push start na, push start na siya. So ayan mga boss, one click mga boss. Ayan. So gumagana yung R P M natin, yung speedometer gumagana din mga boss. So yung battery, indicator light ng battery, indicator ng langis, at saka yung brake gumagana mga boss. Pati yung sa fuel, ano, fuel gauge gumagana, headlight, temperature, importante yan, gumagana yan mga boss. So ito yung dashboard natin. Buo pa mga boss, may maayos pa. So yung radyo natin mga boss, hindi gumagana. May radyo siya pero hindi gumagana mga boss. So yan. So, aircon, check natin aircon. Aircon ito, aircon ito mga boss, malamig. So kahit tanghaling tapat, palag-palag to mga boss. So ayan. So yung R P M natin pag naka-aircon, so ayan, nasa nine hundred R P M na siya mga boss. So maganda, maganda yung ano, maganda yung minor natin. Maayos yung carb. Bago linis na rin pala mga boss yung carb. Tapos uh, nagpalit na rin tayo ng clutch lining mga boss. So, ayan, bago na rin lining.
So, napakalamig ng aircon. Nag-automatic yung aircon mga boss. So ayan. Switch, switch ng A C, eh, uh, aircon. So ayan, gumagana pa. So original pa mga boss. So ayan. Headlight, gumagana. Ayan. So ito lang mga boss, yung sa may medyo ano lang siya, medyo malaki yung clearance. Pero lahat ng gear pumapasok mga boss. Tapos smooth naman siya. So medyo malaki lang yung clearance. Ayan. Mazda three two three mga boss, all power, power steering na rin. nineteen ninety-six model, one point three engine. So yan, carb type, gasoline engine. Ayan. Ayan mga boss. Dashboard natin buo. Okay, so yun lang mga boss.